Hello, magandang araw po sa lahat. At andito na po kami ngayon sa Laguna. At ngayon ay happy birthday ulit, Maylin. Ngayon po talaga yung birthday ni Maylin. At siguro mamaya lalabas lang kami ng Four Marias. O baka kasama namin si Pugong Biyahero. Ayan, at magte-thank you lang daw po si Maylin sa nag-sponsor ng cake. Kasi nasa Mindoro tayo. Gustong gusto kasi ni Maylin doon mag-celebrate na ng birthday. Bakit mo ba gusto doon mag-celebrate ng birthday?
Masaya po doon.
O yun, masaya. Kasi ang dami, ano, yung <laughs> mga kamag-anak namin, halos lahat nagsamahan. At ano yun na, di ba? Ang saya-saya natin doon sa beach, no? <laughs> Ayan, tuwang-tuwa siya doon sa birthday. Ano nangyari?
Naligo po kami.
Ayan, tapos na-surprise.
Na-surprise po ako.
Oo.
Akala ko po kung ano yun. Sabi ko, isip ko, ano to? Tapos hinawakan ako ni Nea. Sabi ko, ba't nakapila sila? Tapos, pagtingin ko, may nakahawak ng cake. Sabi na ng isip ko, ah, baka birthday ko na to.
<laughs> Birthday mo na nga.
Kaya tumawa na lang ako.
Oh. Sino ba
Thank you po, Ma'am Susan po, sa pa-cake mo.
Iya.
Masaya po ako nun.
<laughs> Ah, ang saya-saya po ni Maylin. Masaya ba, Maylin?
Apo.
Okay, happy birthday uli. O, ano ba yung wish mo sa birthday mo? Ano wish mo?
Wish ko po sa birthday ko po na sana po makatapos po ako ng pag-aaral para makatulong po ako sa pamilya ko po. At para makatulong po ako sa mga kapatid ko. Maraming salamat po talaga, Ma'am Susan, tsaka kay Ma'am Nina po, at tsaka kay Ma'am Bioli po, at tsaka kay Sir Ben po.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Nandito po kami sa beach at ang birthday celebrator po ay nandyan. Si Maylin, no? May birthday.
Asan na si Maylin?
Ayan, thank you po sa nag-sponsor ng cake kay Ma'am Red Riding Hood po. Ayan po. Ito na po yung pinahiling niyo po. Nabilhan si Maylin ng cake. Pero dito po magbe-birthday si Maylin sa gubat. Ayan po. Ayan po si Pugong Biyahero. Kasama namin. Ah, nasindihan na. Ayan. Ayan, nasa bundo. Nasa gubat po. Sana si Maylin tawagin.
Ayan po, oh. Ayun po si Maylin sa beach. Ayan, naglalakad po siya. Ayan, oh. Walang kamalay-malay. Nagpagawa po kami ng cake sa pamangkin ko. Ayan, oh. Ayan na, ayan na.
Dara! Dara! Diri kayo. Kakantahan niyo si Maylin.
Halika kayo, ayan. Ayan po si Maylin, oh. Padating. Kasama si Russell. Ala.
Kakantahan niyo si Maylin.
<laughs> Kakantahan nyo kasi birthday.
Birthday na ni Maylin. Birthday ni Maylin.
<laughs>
Ngayon. Get, get, ni Maylin.
Ayan po si Maylin, nangaligo na. Ayan. Ayan. Oh, ayan na, ayan na. Hawak ni Daddy Paul niya po yung cake. Ayan. Hehehehe. Ayan na, hehe. Ayan. O, kantahan natin si Maylin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Once more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tawa kayo, may kayo, naka-live kayo, live.
Isa pa.
Live ito.
Birthday na ni Maylin.
Ah, Miley.
Birthday ni Maylin. Ngayon.
Ah, get out. Ayan, dito po siya nag-birthday sa gubat.
Po, yan.
<laughs> Ayan.
Kasi mo naman iyan. Ito nga, nagbablog eh.
Kaway kayo. Ah, wish daw, wish.
Naya, lapit ka sa wait lang.
Ayan. Ah, happy birthday!
Wish.
Ah! <laughs>
Happy birthday, Maylin!
Oh, ano masasabi mo, Pugong Biyahero?
Sabi, birthday!
<laughs>
Happy birthday!
Oh, ano masasabi mo, birthday?
Oh, ate ka na. Okay.
<laughs>
Okay, game.
Bakit Maylin?
Ano message mo?
Maraming salamat po sa inyo, tsaka kay daddy po, tsaka kay nanay po. Napaka-supportive niyo po sa akin.
Yeah!
Yeah.
Tsaka kay ano, kanino kay?
Ay.
Maraming salamat po kay Ma'am Susan po.
Ayan. Kay Ma'am Susan Araneta, salamat po.
Oh, Ma, halika Ninita, ano masasabi mo kay ano? O, anong wish mo para kay Ate Maylin?
Sayang eh. Aral
Mag-aral ka daw mabuti. <laughs> Ay, ikaw, Russell, halika.
<laughs>
Halika din, anong wish mo para kay Ate Mai?
Ayan ang may tsura, oh.
O, ikaw naman. Ikaw naman.
Ano nangyari sa mukha? Di na.
Hindi mabait na?
Bata.
Yeah.
Hindi na bata yan.
Oy.
Oh, group hug kayo, group hug, group hug. Group hug.
Yeah.
Yeah!
<laughs>
Okay. Okay, na itong cake.
Oh, ayan na.
Thank you so much. Thank you po sa sponsor niya.
Tawa itsura.
Happy birthday, Mylene.
Pay si Pinocchio ka.
Amos. Hawakin.
May sa iyo.
Ayaw.
Alam mo, ano yun?
Ay, nakainin niyo na to. Happy birthday, Joanne.
Ang saya po dito sa gubat. Ayan o. Nagising yung mga engkanto. Ayan, ang saya-saya po ng birthday ni Maylin. Thank you po, Ma'am Susan. Ayan po. Ayan. Ang sasaya namin. Ayan po.
Red high Friday. Ano yung kinakain ba yan?
Ninita, oh.
Akin, akin.
Ninita, oh. Halika, Ninita.
Hindi ko kinakain, walang candy.
Oh, ayan na. Oh, ayan na, oh.
Ay, ikaw wala. Ay! Kinakain ba ito? Ay.
Happy birthday!
Ay!
Tsari yung mama, oh. Ayan na yung nanay, oh. Oh, ah! Birthday! Ah!
Happy birthday, Maylin!
Oh.